So, good morning guys. Happy Friday sa tanan. May bago na naman akong koleksyon na galing sa ating inang kalikasan. Ito na yung mga bagong nakuha ko guys. Ito yung bagong itlog nakuha ko. Napakaganda. Saka ito, parang lapa-lapa ng tao. Pula. Napakasolid. Grabe. At ito, bukog na nagiging bato. Makikita niyo naman yung mga ano, bukog talaga. Bukog na nagiging bato. Yung porma na matagal na pero nagiging bato na, no? No? Napakasolid. Napakasolid na bato guys. At saka yung suso. Suso na nagiging bato. Ito napakaganda guys. Napakaganda. Parang sinadya. Parang pangil ng kidlat. Pero hindi ito pangil ng kidlat. Napa, meron. Puti. At saka ano, klaseng bato, napakaswerte. Makakuha ka nito. Ito eh. Parang lapa-lapa ng tsinila at tsinelas. <laughs> Yung wala ng strap. May puti, may itim. Parang lapa-lapa ng tao. Napakaganda guys, no? Back to back. At may porman tiil. Kra. Ito ay. Lapa-lapa ng tao. Ito ay parang sapatos nga.
At mga masulid na bato na pula. Napaka gandang klaseng pulang bato, no? Tulad nito. Napakasulid. Sobra. Solid talaga. Napakasulid ng mga pulang bato. Grabe. At ito naman. Itlog. Klaseng itlog to. Pula. At maraming naghahanap dito ng ganitong klaseng bato, guys. Yung pula. Itong pula naman may nakahalong marami. Napakasulit. Napakasulit talaga, guys. Grabe. Hindi nga tinabla ng gabas sa putaw. Sinubukan ko na ano mag-cutting ng maliit. Eh, hindi tinablan eh. Sobrang tigas talaga. Napaka solid. Solid talaga. Pula. Pero ibang klaseng pulang kulay. Matagal na itong klase nga bato at buhay na buhay. Naging crystallize na. Crystallize na, guys. At ito naman, ganun din. May puti at itim. Bihirang klaseng bato, guys. At ito din, may yellow. Na lumilindol. Ito yung iba yung mga pagsabog sa bulkan sa Leyte. Yung pagsabog sa bulkan, ito yung mga bato. Kaya nga yung nagkalindol, no? Tingnan nyo, guys, oh. Parang nabiyak. May puti nakahalo. Hindi tulad dito. Ito din. Saturn. Lagpasan.
Mabisa to sa kabalat kunat. Kasulit talaga guys. Ito naman oh, crystallize na. Naggilak-gilak sa kuan. Nindot siya nga klase. Kita mo. Parang gold. Ito din. May puti. Mga puti at itim. Kalo, oh. Ibang klase. Pula. Bihira ra makakita ka ng mga ganitong klaseng mga bato. Kung hindi ipinagkaloob sa iyo, ay hindi mo talaga makukuha ito. Kasi kadalasan itong mga ganitong klaseng bato, nasa pinakamalalim. Buhay na bato diyan. Solid na solid. Panghalo sa lana. Tulad nito. Manok. Eh, tingnan yung mukha. Ganito na talaga nakuha ko. May mata pa. Chicken. Chicken. Ganito lang nakuha ko. Sa tuktok. Nasa bangin. Nagiging solid na. Manok talaga. Napakasobra. At meron pang papagwapo. Ganito na nakuha ko. Sabon. Sabon, bihira lang. Parang sinadya na ano. Bagnos. Sabon talaga. Magklaseng bato, sabon. Heartstone. Mabisa sa pag-ibig. May gamot pa. May mga gamot. Sa paghukay ito ng ano, nakukuha. Paghukay ng lupa. May gamot. Gamot na marapang pinutol. Maganda talaga. Oh, parang sinadya. Maganda talaga guys. Napakagandang klase talaga. Magandang klase talaga guys na Meron pa. Ito ay isang ulo ng lambay. Nag-iisa lang na ano, nasaan kayong yung dalawa talaga to. Hindi ko na ano nakikita yung isa, nahanapin ko pa. Bihira lang talaga. Ulo ng lambay nagiging bato. Sa tagal ng panahon. Oh, kita niyo no. Oh, oh. Oh, ulo ng lambay yan. Oh. Sabi. Kung hahanapin mo yung tiil, may tiil din. Tingnan niyo guys. Dara tiil oh. Bato yan, bato. Mayroon pa nga ang uno doon, may laman oh. Pero bato yan, bato. Na, libon. Linta. Lampinig. Marami pa. No. Napakagandang klase guys. Thank you for watching guys. Huwag kalimutan na mag subscribe sa aking YouTube channel for more video. Thank you for watching guys.